Pupunta kami ngayon ng birthday yan kasama ko si Bebe. Hello. Hello. Ang hot ng mommy ah. Magbabas tayo mga katombi. Ayan, papasok na pala kami dito. Hi!
Manong Boy daw eh, little Manong Boy.
Pasensya na, medyo na late. Happy birthday! Nasaan na may birthday? I love it. Thank you so much. Ah, sobra namang Latina. Biso! Nakakainggit. Ang sarap na pagkain. Ah, Diyos ko po, tama-tama itong mga pagkain. Ito na, paling sarap. Lala. May salad. Ina, may sinaing na isda. Kakauto sila. Diyos ko po, mayroon pa ako kakagarday. Ah, favorite, may barbecue pa, lala. Aking kumare naman na ugaling taba na ngayon. Ina, ang aking ina, anak. Ikaw ay anak ko talaga. Ano kamukha tayo? Na, magsagot na naman agad sa iyo. Ang manang boy, manang mana ako sa kanya kung paano ma-in love. <laughs> Are you okay? Yes? Yeah! Poging Gabi! Ang ganda ninyo. <laughs>
Tissue, ilagay niyo dyan sa
Ang galing ganda naman ang aking inaanak. Manang-mana sa akin. Happy birthday! Welcome! Pilyan, hi! Ang pogi ah.
Smile mo na!
Wow, pogi ah. Happy birthday ha. Ay, ito pala ang aking ex. Ba't nandito ang ex ko? Galing ganda. Ang ganda naman ni Tere. Ino, Diyos ko po, nakakasawang tingnan. <laughs> Ang ganda naman ni Zaira. Mm. Nang, pero ito ho ang pinakamaganda sa lahat, ang Ate Isabel. Ay, nagsalamin pa talaga, oy. Bravo! Hala, ang cute ng baby. No, ang payat naman ni Tintin. Ay! Anak, tingin ka ng tingin. Ako talaga ang tunay mong ina. Oh!
Tig, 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 tig.
Aba, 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 aba. Yeah! Yeah! Si Mayet din ako maganda dala. Daming dala ni Mayet. Aba, nandito pala si Ate Olive.
Kakagaling ko naman sa trabaho at kakauwi, wala na namang sinaing.
Oh. Ah! Dede abik papaninong.
Yan.
Ay, ayaw, ayaw. Ay!
Si Mare.
Balutin mo ako ng hiwaga ng inyong pagmamahal. Ay, higpit na rin yan. May dala tulda. Thank you so much, Ate Imer. Thank you so much. Abalang-abala po ang mother. Nakatalikod na iyak si Pia kasi gusto pa maglaro. Ina, Diyos ko po, kakawang bata. So,
Hindi ka naiinita sa init ng panahon eh. Hindi, malamig.
ito.
Malamig, malamig.
Titikbalang ng mga batang ito. Ang gwapo naman sa pangit. Bye-bye na mga katombi. Tapos na po ang birthday yan.